Sa tulong ng heavy equipment, inapula ng mga bumbero ang sunog na yan sa isang residential building sa East London. Naitala ang sunog sa isang flat na nasa twenty-fifth floor ng gusali. Hindi pa tukoy ang sanhi nito. Wala namang sugatan sa sunog.
Ito ang inyong Regional T V News.
Mabibilis sa balita tayo sa Bicolandia. Nagsalpukan ng isang truck at bus sa Polangui, Albay. Para makalabas sa mga sakay ng bus, kailangan pang sirain ng mga otoridad ang bintana nito. Labing tatlo ang sugatan, kabilang na ang driver at pahinante ng truck at ilang pasahero ng bus. Patuloy ang investigasyon. Bumangga naman sa isang S U V ang isang motorsiklo sa Naga, Camarines Sur. Base sa investigasyon, liliko ang S U V papunta ng isang hotel nang tumama rito ang motor. Dinala sa ospital ang rider pero idineklara siyang dead on arrival. Nagkausap na raw ang panig ng S U V driver at pamilya ng rider.
Kilig to the bones ang pagkasa ni star of the New Gen Jillian Ward sa Tiramisu Cake Dance Trend. Nakasama niya sa entry ang Abot-Kamay na Pangarap co-star na si Oppa Kim Jisoo. Humataw naman si Jill sa Maybe This Time Dance Challenge kasama si Raheel Bhyria. Nadagdag naman sa listahan ng napagtripan ni na Jillian sa Just Give Me My Money trend si Miss Dina Bonnevie. Kumembot din sa Tiramisu Cake song si Sanya Lopez, A K A Teresita with the Gen Z actors ng Pulang Araw. Approved by Dennis Trillo naman ang Mamushi entry ni David Licauco, suot pa ang full costume as Hiroshi.
Ito na ang mabibilis na balita sa Metro Manila. Patay ang isang crew kasunod ng pagsabog at sunog sa pinagtatrabahuhan niyang cargo ship sa Tondo, Maynila. May namataang usok mula sa pinangyarihan ng insidente sa Pier eighteen kahapon. Sa impormasyon ng Bureau of Fire Protection, imbakan ng L P G, pintura at thinner ang barko. Dagdag ng Philippine Ports Authority, may dalawa pang nagtamo ng third degree burns na ginagamot ngayon sa ospital. Patuloy na inaalam, inaalam ang sanhi ng pagsabog. Sa Santa Ana, Maynila naman, dalawang lalaki ang arestado sa buy-bust operation. Nasabat sa kanila ang nasa limang kilo ng hinihinalang shabu na tinatayang thirty-four million pesos ang halaga. May nakuha ring dalawang baril at isang granada sa kanila. Ayon sa pulisya, inilalagay ng mga suspect sa delivery bag ang umano'y droga para palabasing parsel ang mga ito. Itinanggi naman ng dalawang naaresto na nagbebenta sila ng droga. Mahaharap sila sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at illegal possession of firearms and explosives.
Kasalukuyang nakasalang sa Senado si Shiela Guo, ang kapatid ni dismissed Mayor Alice Guo. Kaugnay po yan sa pagdinig ng Senado sa mga pogo sa Pilipinas. Gumugulong pa ngayon ang pagdinig at halos katatapos lamang magsalita ng mga senador. Samantala, hiniling po ng Senado na makadalo sa pagdinig si Cassandra Li Ong pero wala pang tugon ang Kamara na may hawak ngayon kay Ong. Batay naman sa ipinadalang sulat sa Senado ni Attorney Ferdinand Topacio, abogado ni Ong, tumatanggi raw ang kanyang kliyente na maging testigo sa mga pagdinig ng Senado.
Bagong-bagong balita. Postpone ang paniningil ng multa sa August thirty-one para sa mga daraan sa mga toll expressway na walang R F I D o kulang ang laman nito. Ayon sa Department of Transportation, sa October one na yan ipatutupad. Ang tatlumpung araw na deferment ay para daw mas mapabuti pa ang expressway operations at mapaigting ang information campaign.
Arestado si Daraga Albay Mayor Carlwyn Baldo kaugnay po sa pagpatay kay nooy Ako Bicol Party List Representative Rodel Batocabe at kanyang police escort noong twenty eighteen. Kasunod po yan ang muling paglalabas ng korte ng panibagong arrest warrant laban sa kanya. December twenty-two, twenty eighteen nang barilin si Batocabe at kanyang escort na dumalo noon sa isang gift-giving event sa Daraga. Wala pang pahayag si Baldo pero dati na niyang pinabulaanan na sangkot siya sa krimen.
K as in Kwela ang hatid ng isang bata mula sa Mabalacat, Pampanga.
Abot-abot na luha kasi ang kanyang eksena.
Eh ano nga ba ang dahilan at ayaw niyang tumahan?
Ang dami ko na kasi na problema dito sa puso ko. Ano to? Ready ba yung puso ko?
Oh.
A plus ang pagdadrama ng four-year-old na si Kent Marcos Lagman. Animoy, pasa ng daigdig dahil struggle is real sa pagsusulat ng letter B.
Napadasal pa nga at sinubukang magpa-rescue kina Lolo at Papa. Good intentions lang naman si Mami Jasmine para ready si baby sa balik eskwela.
Sa ngayon ho, mission accomplished na si Marco sa letrang B. Ang current challenge naman niya ay letrang E. Go, go, Marcos! Ikaw ay
Trending!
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 Nako, ang haba pa niyan, ha?
<laughs> Kaya mo yan.
<laughs> Maraming letters pa, ha?
<laughs> Kaya mo yan, Marcos.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.